Sa ika-anim na araw ng digmaan sa pagitan ng Israeli Defense Forces at ng mga militanteng Hamas, mas lalo pang lumala ang bakbakan sa rehiyon ng Gaza Strip, na kanina lamang nagpakawala ng matitinding airstrikes ang puwersang Israelita sa mga kuta ng kalaban upang tuluyang walisin ang mga ito, mga grupong walang sawang sumasalungat sa gobyerno ng Tel Aviv at patuloy sa pagmamatigas na ilabas ang mga bilanggo. Kung saan walang habas na pinakawalan ng I D F ang serye ng malalakas na airstrikes nito sa silangang bahagi ng Gaza na yumanig sa mga lungga ng mga terorista at nagdulot ng matinding pinsala sa kanilang mga estratehikong posisyon. Mula sa himpapawid, sunod-sunod ang pagbagsak ng mga misil na naglalayong sirain ang mga tunnel, command centers at imbakan ng mga armas ng kalaban, na umalingawngaw sa himpapawid ang mga pagsabog, lumiyab sa bawat pagputok, habang ang alikabok at usok ay bumalot sa mga pinuntiryang gusali na isang malinaw na senyales ng matinding pagtugis ng mga puwersang Israeli sa nalalabing hanay ng mga militante. Gamit ang mga advanced fighter jets gaya ng F thirty-five at F sixteen, sinisigurado ng I D F na bawat atake ay tumatama sa mga high-value targets habang ang mga drone naman ay patuloy sa pagmamanman at pagmamarka ng mga bagong target. Ang mga guided bombs ay ibinabagsak ng may mataas na antas ng katumpakan, na tinutumbok nila ang mga pasilidad na ginagamit ng Hamas at mga bunker kung saan nagkukubli ang mga lider ng mga terorista. Sa bawat pag-atake, ang tunog ng pagsabog ay lumindol sa buong lungsod at tila walang humpay ang matinding hampas ng kapangyarihang militar ng Israel laban sa kanilang mga kaaway. Ayon sa ulat ng I D F, ang operasyong ito ay bahagi ng kanilang mas pinaigting na hakbang upang lubusang tanggalin ang banta ng mga militante na walang sawang lumalaban sa pamahalaan ni Netanyahu. Bukod pa rito, mariing idiniin ng Israel na ang patuloy na pagtanggi ng Hamas na palayain ang mga bihag ang siyang nagpapalala sa sitwasyon, dahilan upang maging mas agresibo ang kanilang mga opensiba.
Binomba na rin ng I D F ang isang ospital sa lungsod ng Khan Yunis matapos nitong makuha ang impormasyong ginagamit ito bilang taguan ng mga lider ng Hamas. Na ayon sa militar ni Netanyahu, ang pasilidad na ito ay hindi lamang nagsilbing kanlungan para sa mga sugatang sibilyan, kundi naging bahagi rin ng tinaguriang underground network ng mga militanteng grupo. Sa gitna ng maigting na airstrike sa ospital, napinsala ang ilang bahagi ng gusali, na makapal na usok ang bumalot sa himpapawid habang patuloy itong nilalamon ng apoy, na maririnig ang mga sigaw ng mga sugatang biktima habang walang tigil ang pagresponde ng mga medical teams sa kabila ng mga tinamong pinsala. Matapos ang ilang minutong pambobomba, tuluyang tumawid sa kabilang buhay ang dalawang matataas na opisyal ng Hamas ayon sa kumpirmasyon ng Israeli military. Isa sa kanila ay isang senior commander na responsable sa pagpaplano ng mga pag-atake laban sa I D F, habang ang isa pa ay isa ring mataas na commander ng kilusan na may kaugnayan sa pagpopondo ng grupo. Ayon sa ating nakuhang impormasyon, nasa loob sila ng ospital ng tamaan ng precision airstrike na bahagi ng targeted operations ng puwersang Israeli laban sa mga lider ng Hamas. Sa kabila ng pagkatoda sa dalawang opisyal, patuloy pa rin ang pambobomba ng mga militar ni Netanyahu upang ibasura ang mga natitirang mandirigma ng grupo. Pagkatapos ng mga kaganapang ito, agad na umikot ang Israeli Air Force sa timog bahagi ng Gaza Strip, kung saan inilunsad ang panibagong serye ng airstrikes na nakatuon sa mga kuta ng mga militante. Sa pamamagitan ng mga drone at fighter jets, pinagplanuhan at isinagawa ng I D F ang sunod-sunod na precision strikes upang tuluyang pahinain ang kakayahan ng Hamas na lumaban, na walang pag-alinlangang inihagis ng militar ang malalakas na mga bomba nito sa iba't ibang targeted sites sa katimugang bahagi ng Gaza. Ang matinding dagundong ng pagsabog ay umuga sa paligid, kasabay ng makapal na usok na umakyat sa himpapawid, na maririnig ang sigawan at ingay ng mga nagmamadaling sibilyan na pilit tinatakasan ang delikadong lugar na ito. Dahil sa lakas ng mga bombang ibinagsak ng Air Force, agad na nawasak ang maraming gusali, habang ang ilang estruktura ay tuluyang gumuho na ang mga sasakyan at iba pang ari-arian ay natupok ng apoy na dulot ng pagsabog. Maging ang isang muske ay hindi rin nakaligtas sa matinding opensiba ng Israeli Air Force, matapos matukoy na ginagamit ito bilang hideout ng mga proxy fighters ni Khamenei, na agad na pinasabog ng militar ang naturang gusali at nauwi sa tuluyang pagkasira nito. Dahil sa patuloy na pambobomba, napilitan ng lumikas ang maraming sibilyan, bitbit ang katiting na gamit habang nagmamadaling lumisan sa kanilang mga tahanan. Ang ilan ay naglakad ng ilang kilometro sa ilalim ng matinding sikat ng araw, dala ang kanilang mga anak at matatandang kamag-anak, habang ang iba naman ay naghanap ng sasakyan upang mabilis na makalayo sa panganib. Sa gitna ng kaguluhan, makikita ang takot at pagod sa kanilang mga mukha, lalo na't hindi nila tiyak kung saan sila mananatili o kung kailan sila makakabalik. Samantala, patuloy namang nananawagan ang mga humanitarian groups para sa tulong dahil sa libu-libong lumikas na pamilya ang nangangailangan ng agarang pagkain, tubig at masisilungan. Sa kabilang anggulo, dahil sa walang humpay na pambobomba ni Netanyahu sa Gaza, nagsimula na ring gumanti ang mga militanteng grupong Hezbollah sa pamamagitan ng rocket attacks patungo sa teritoryo ng Israel, kung saan maraming rocket ang sabay-sabay na pinakawalan ng organisasyon mula sa katimugang Lebanon na tumama sa iba't ibang bahagi ng hilagang Israel, habang ang karamihan sa mga rocket na ito ay na-intercept ng militar. Ayon sa leader ng Hezbollah na si Sheikh Naim Qassem, ang kanilang ginawang opensiba ay isang sagot sa patuloy na pag-atake ng I D F sa Gaza, partikular na sa mga sibilyang Palestino na patuloy na naapektuhan sa mga airstrikes. Iginiit ng grupo na hindi sila magdadalawang isip na palawakin pa ang kanilang pag-atake kung hindi titigil ang pambobomba ng Israeli military, na ilan sa kanilang rockets ay nakadirekta sa mga strategic military bases ni Netanyahu upang mapinsala ang kanilang depensa. Subalit bigo pa rin itong mapasabog ang mga Iron Dome ng mga Hudyo. Dahil dito, agad namang tumugon ang Israeli Defense Forces sa pamamagitan ng missile strikes na tumarget sa mga kuta ng Hezbollah sa katimugang Lebanon, na sunod-sunod na pagsabog ang yumanig sa mga command centers, rocket launch sites at tunnel networks ng grupo. Gamit ang F sixteen fighter jets, walang humpay na binomba ng Air Force ang mga estratehikong lokasyon ng Hezbollah na gumagamit sila ng precision-guided missiles upang tiyakin ang tuluyang pagkawasak sa mga pinuntiryang pasilidad, na agad na lumindol ang paligid sa lakas ng mga pagsabog, tanda ng matinding pinsalang idinulot ng mga airstrikes ng puwersang Israelita, na agad na sinapit ng Lebanon ang matinding pagkawasak dahil sa mga nakamamatay na mga air-to-ground missile ng Israel. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga airstrikes ng I D F sa Gaza Strip upang walisin ang mga militanteng Hamas sa rehiyon na ginawa ito matapos ang patuloy na pagtanggi ng mga terorista na palayain ang mga bihag? At ano naman ang masasabi mo sa mga pambobomba ni Netanyahu sa Lebanon na naglalayong wasakin ang mga lungga ng Hezbollah sapagkat tumulong na ang mga ito para hadlangan ng I D F sa walang habas nitong airstrikes sa Gaza? I-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.
Isyu sa bayan, digmaan sa labas, politika, ekonomiya, di lang puro atas. Kahit anong mangyari, tayo'y handa, dahil dito sa channel wala kang duda. Mahalagang balita, di ka mag-iisa, ano mang oras, saan ka man. Balitang malinaw, walang iwanan. Mahalagang balita, tinig ng bayan, walang kulang.